Noong Linggo, January lima, opisyal na ipinakilala ang The Clash dalawang libo at dalawampu't apat winner na si Naya Ambi sa All Out Sundays bilang bagong miyembro ng Queendom. "Parang nananaginip pa rin ako." Ganyan ilarawan ng Soulful Gen Z ng Las Piñas na si Naya Ambi ang kanyang nararamdaman tatlong linggo matapos manalo sa The Clash dalawang libo at dalawampu't apat noong Disyembre. Sa kanyang Instagram account, ipinahayag ng labinsyam-year-old singer ang kanyang pasasalamat matapos opisyal na ipakilala sa All Out Sundays noong Linggo, January lima, bilang bagong miyembro ng Queendom, na kinabibilangan ng mga mahuhusay na Kapuso divas na sina Rita Daniela, Zephanie, Hannah Priscillas, gayon din ang The Clash graduates na sina Jessica Villarubin, Dea Astley at Mariane Osabel. Ani Naya, "Thank you Lord sa opportunity and of course to everyone who believes in me, gagalingan ko pa po lalo." Kaakibat ng kanyang pagiging The Clash dalawang libo at dalawampu't apat winner, wagi si Naya ng exclusive management contract sa ilalim ng Sparkle, ang talent management arm ng G M. Si Naya ang ika-anim na grand champion ng The Clash matapos sina Golden Cañedo, Jeremiah Tiangco, Jessica Villarubin, Mariane Osabel, at John Rex.